There, try you get one. Yung anak ko, nakaano na lang. Try you get one. Kaya marami, may pong tao guys. Halos puno na din yung ano, yung parking. Holiday nila ngayon dito sa Thailand. two hours ang thirty minutes namin kanina. two hours namin kinuha. Ang ganda ng signal nila dito. Sinasaluduhan ang mga papasok. Stand straight and salute. <laughs> About face. <laughs> Diba? Ayan. Saan kaya tayo ano, nag-C R yung ating sama-sama crew po tayo yung ano dito, yung mga pack. Wala po tayong makukuha ditong per, per piece. Ay, sinalubong yung ano ni Lolo. Alay, may aw. Kung ano-ano naman ang kabalbala ng nakita ng anak ko. Ang laki ng ano oh, ng bato. Maganda to sa ano, sa ano ng patay. Isang linggong hindi mauubos yung, yung kindle. Yung cafe po ito. Birdie. Di po tayo makakabili dito ng ano, tingi-tingi dahil nasa ano po tayo, per pack. Sa macro po tayo. Come here. Ayan. Ito, napakaanghang ng ano na to. Tamalay. Hey, don't hold I like that. Ha? Ayan. Lahat po yan ay noodles. Mga paborito ng mag-ama ko. Ayan. Ano ba to? Ah, yung chili ng may sauce na may chili. Yung kumbaga yung sa ano, yung pong para sa mga McDo, ganun. Ayan. Ketchup. Ah. Mani. Yun sa bigas. Kasi malagkit lang po ang meron sa amin.
Ayan. Ang five kilos po na malagkit, eh, malagkit ay one thirty-nine. Baka maano po ako, ma-C P R po kasi ako sa ano na naman, sa groceries doon sa kabila. Na C P R po ako sa mga price. Ayan, mantika. Ani Joy, how much this one? one thirty-eight di sal three. Ha?
ก็น้ำมัน ปาล์ม ก็ใช่ไงน้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์ม เออ
Chai, may chai. Ha? Chai ani. Oh, ma may chai ani. Ha? Mangulit tayo. Ay.
เอาไม่เอาเดี๋ยวจะ ได้ดู
Hmm? Ano Joy? One thirty.
ไม่มี
Ha? Ani? May chai ani. Can you see this one? Tame Milo. Tatlong ganyan. An ayan, oh, one hundred thirty.
น้ำมัน พืช อันนี้น้ำมันปาล์มไม่ใช่ น้ำมันไม่ใช่
May chai, then you put it back. Do you, kailangan natin, ano, pinag-ano niya ako, eh, kinakantsawan niya ako. This one, one seventy-five.
ไอ้ น้ำมันอะไรน้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มอะไรนี่ ไง อันนี้
Hindi po natin alam basahin. And then you take that one. Kasi wala po tayong tingi-tingi. Ayan, nakaano po lahat, oh. Last week, dito po din po tayo. Ay, last week, hindi. Nung nakaraang ano. Mga tingi-tingi lang po ay yung mga malalaki.
ติดละอ่ะ
Ha? Then you take it.
เนเทลล่ามีอะไรไหมนี่เก็บปะ
Joy, you see the, oh.
อืม
This one, stay.
ไม่มีจ้ะ
Milo, if we puwi one.
โทรหาก็เอา
Ayan, wala po tayong, yung kaya lahat po ng mga baso namin, pag pupun, may pupunta po sa bahay, ito, ganito po.
อันนี้
Dahil ang <laughs> binibili ko po na baso ay eh, ng ano eh ito, pwedeng magamit. Kaso, ah, ang dami naman nito. Tatlong, ano, tatlong baso.
นะ
No, get away there. Get away there.
There. There.
Oh.
Mm. Later. May bigla-biglang sumusulpot ng mga tao. Ito namang ano. Baka maano tayo ng sa mukha nila. Gusto daw niya ng makakain ay ay, ayaw nga niyang tumaba eh. You see the Milo, you don't have already already eh.
มันคืออะไร
Ay, ano ba yun?
แบ่งกันแบ่งกันคนละครึ่ง เออแบ่งกัน ลูกแบ่งกัน
Okay. You come here.
อะไรมันคืออะไร ที่บ้านที่บ้านเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Mm, po. Coffee ang laki naman. Ay, ito, one six.
มันเป็นอะไร
one seventy-four.
อ่า
Hindi naman po natin ninety-seven.
ไปไปไปไปไป เอางั้นไปไม่เอานี้ละเอานั้นแบ่งกันคนละครึ่งนะ
So, ninety-one. Ito.
โอเคไหม
Ayan. Si less, ano ito eh, less
อืม
asukal. Ayan. Chichirya ng kinuha ng ama. So guys, ayan. Hindi po tayo makabili ng tingin ng ano. Ay, pwede bang makakuha ng isa lang dyan? Panay nakapak. Hmm. Ito, nakuhanan ko na po ng ano nung nagpunta na naman kami dito eh. Alay. Alay. Oh, alay. Nakita nila yan, oh. Pinag-aawayan nilang mag-ama. Ayaw ng tatay ng kumuha. Ay, siya din naman nag, ano eh, nagturong uminom dyan. Ayan. Mga carrots. Ang mahal talaga pag pumasok sa ano. Pero pagka sa palengke, magkano lang naman po ito.
Ayan. Mga mga gulay, mga upo para maging magalang po kayo guys. Violet na cabbage. Binibili na itong kasama natin. Kung nagbibideo lang ako, siya lagi ang bumibi, ang kumukuha ng mga ano. Ay, mangga. Ang hatatapsik.
ฮ่าฮ่าสีม่วงอะเนาะ
Ha? Mamuwang. Oh, may
เอา
strawberry daw guys. Strawberry.
อ๋อ
Strawberry.
one hundred
one hundred sixty-nine.
ไอได้ไหม
Tapos, hindi pa siya pula, oh.
อร่อย
Can you stop?
วีมันแพงมันแพงลูก
Mm. Hindi siya masarap. Gusto daw niyang kunin ay hindi pa siya namula, oh.
นี่เร็ว พ่อทำแบบนี้ลูกใหญ่กว่านี้อีกกินไม่หวานไม่ไหว
Any Joy? The grapes.
เอาหุ่นดีกว่า
Mm. Mas maganda pa yan kaysa yung strawberry kamahal-mahal tapos hindi naman pula. Ayun, ito yung dates. Yung tamar po ba? Magkano to? How much you know how much this one?
อันนี้อร่อยปะ
One oh.
เชอเอนั่นแหละเชอ รี่
Dried pitted cherries. Mimi man not dried.
อร่อยไหมล่ะไม่รู้ว่าไม่เคยกิน
Ani, how may dates?
อะไรเนี่ยลูกอะไรอ่ะ
กินปลาร้าพาล้ำลูกกินปลา ล้ำที่บอลซื้อไง
ฮะ
Kama, ze?
มามาเต็มเข้าไม่ชิมโอเคใช่มันฝาดมันฝาดไม่เอาไม่อร่อยฝาด
Zetek.
เอาปูกระโดด ดูซิ
Uh, anak no kakin.
พ่อไอ้นี้ อร่อยปะ
โลกมุ ขั้นเนาะ
Eh, das anak no laasot mo kan babay.
เชอรี่แห้ง
Me. Ken laasot mo mo kan babay.
พ่อเชอรี่แห้งมันอร่อยปะ
ไม่อร่อย
Ze.
โอ้ katan.
Masa katan. Mabiton emhin lasim po, lo. Eh, ay, anak lo lasim, babait lasot mo kan.
เอ้ย
Oh, hindi ka ba, eh, sira ulong kainin yung hindi, ano, di mapait. Ayan, grapes. Oh, pakwan. Ayan, maraming salamat po guys sa panonood. Bye-bye.